Dear Kuya Poy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga palaging nakikinig at nanonood ng programang Heart to Heart sa 92.3 True FM. Pakitago niyo na lamang ako sa pangalang Becca. 32 years old, may isang anak at kasalukuyang nakatira dito sa Antipolo. Sa ngayon, nagtatrabaho ako bilang isang accounting staff sa isang pribadong kumpanya dito sa amin. Dito ko rin nakilala ang partner ko na naging ama na nag-iisa kong anak. Siya ang ka-live-in kong si Melvin. Aaminin ko, may pinagdaraanan akong problema sa mga oras na ito, Kuya Poy. Sa totoo lang, malaking tulong ang programa ninyo para mapag-usapan ang mga issue na hindi natatalakay sa ibang stasyon o programa sa radyo. Alam mo kasi, palaisipan sa akin kung ano nga ba ang sumagi sa isipan ko para gawin ito. Pero palagay ko, hindi ko na makayanan pa ang nararamdaman kong kakaibang feeling sa kinakasama kong si Melvin. Currently, nasa 3 taong relasyon na kami ng live-in partner ko, Kuya Poy. Sa mga taong iyon ay hindi pa rin malinaw sa akin kung minahal niya ba talaga ako ng totoo at tapat. Kuya Poy, galing ang hugot na yan matapos akong mabuntis ni Melvin. During that time kasi ay hindi ko pa ibinibigay ang matamis na oo ko sa nooy manliligaw ko pa lamang na si Melvin. Kumbaga, sa isang iglap ay nagbago na lamang ito ng ganon-ganon na lang. Pakiramdam ko kasi, after na mangyari yun, ay bumaba o tuluyang nawala ang halaga ko kay Melvin. Yung tipong nawala na ang pagiging sabik niya sa akin noong mga panahon na hindi pa ako buntis at nanliligaw pa lang siya. Sobrang layo na yun, Kuya Poy, kung ikukumpara sa panahong pumoporma pa lang siya sa akin. Pakiramdam ko, pinipilit na lang ni Melvin na ipagpatuloy ang relasyon namin sa ngalan ng aming anak at para hindi siya mamulat sa ideya ng broken family. Wala naman akong reklamo ron, Kuya Poy. Sa totoo lang, masaya ako dahil nasa tamang disposisyon sa buhay ang live-in partner ko. Kung sa ibang lalaki kasi yan, baka tuluyan na nga kaming iniwanan ng anak ko. At ako ang tatayo bilang ama at ina ng bata. Ang punto ko lang naman dito, kung may problema o gustong linawin, ay sana mapag-usapan na.
Isang problema ko kasi ay hindi ganoon ka-vocal si Melvin pagdating sa kanyang nararamdaman. Kaya nauuwi ako ngayon sa kapaan. Hindi ko nga alam kung may problema ba siya sa akin o kung may ginagawa nga siyang kalokohan outside of our relationship. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin ako na sana ay mali ang lahat ng kutob ko sa relasyon na meron kami ni Melvin. Yung tipong napasobra lang siguro ang overthinking skills ko. Kuya Poy, maraming salamat sa pagkakataong mapakinggan ninyo ang aking kwento sa programang Heart to Heart. Aabangan ko ang inyong komento o payo sa aking storyang ito. More power pa sa inyong programa. Lubos na nagpapasalamat, Becca.
Especially for you.
Oh, kasi parang ang nakikita ko na problema mo, Becca, is yung reassurance mula kay Melvin. Sabi mo nga, hindi masyadong expressive itong si Melvin sa pagpaparamdam sa'yo ng pagmamahal niya. Okay? At nangyari pa na kayo ay nakabuo ng baby bago pa man naging kayo. 'Di ba? Ayoko nang alamin kung papaanong nangyari yun, ano, na nililigawan ka pa lang niya, hindi pa nakukuha yung matamis na oo, and then nakabuo na kayo ng baby. Ayan, ayokong isipin na merong major part yun kung bakit ka medyo nagdududa ngayon. Oo, pero somehow, I think meron niyang epekto. O dahil nga sa, alam mo na, o dahil sa parang naibigay mo ang bagay na sa hindi tamang panahon. Ayan, pero kung babalikan mo, no, ilang taon na kayong magka-live-in nitong si Melvin? 3 taon na? Oo, tama. Ayan, 3 taon na kayong nagli-live-in. Tapos sabi mo, hindi lang talaga siya expressive sa paglalambing niya sa'yo, hindi na katulad dati. Well, of course, ganun naman din talaga. Nangyayari yan unless meron siya mga kakaibang ikinikilos at para bang hindi ka na kinakausap. Ibig sabihin, itong si Melvin, Becca, ay baka nag-iba na ng mga priorities sa buhay. Kayo na ng bata ang kanyang naging priority. Hindi niya na kayo nagpo-provide na siya eh. 'Di ba? Yun na yung iniisip niya, hindi yung magpa-cute, hindi yung magpa-extra sweet sa'yo, yung ganyan. Dahil nga meron ng mas malaking responsibilidad na kailangang gampanan itong si Melvin. Ayan, maybe, 'di ba? Just maybe you might want to remind your partner, 'di ba? Na si Melvin na, oh, relax lang. Oh, everything is under control. Ayan, kung ikaw ay naghahanap ng reassurance, baka siya rin. O dahil ayaw niyang mapahiya doon sa biglaang responsibilidad na dumating sa kanya, 'di ba? Kaya siya medyo ganyan, masyadong tutok kung papaano makapag-provide sa inyo. Pero kung reassurance ang hinahanap mo, hindi pa ba reassurance ng pagmamahal niya yung hindi lang yung pag-alis eh. O hindi lang yung iiwan kayo, yung pagpo-provide niya na lang. 'Di ba? Isn't that an expression of pure love, 'di ba, para sa inyong mag-ina? Ha, Becca? 'Di ba? Kaya dapat medyo nagmamature na rin yung pagtingin mo sa ganitong klase ng relationship. O baka ikaw naman din yung tipo ng tao na naghahanap nga na magpapaka-sweet sa'yo yung jowa mo, pero ikaw rin parang para ka lang ring tuod. 'Di ba? Para ka lang ring wala lang diyan, naghihintay lang. Tapos kapag ka hindi nabigyan, wala ring reaksyon. 'Di ba? Hindi ka nag-i-initiate. Why don't you try and initiate something between you and Melvin na, 'di ba, na para ba magsasabi sa kanya na, "Oh Melvin, okay lang naman, mag-relax, maglabing-labing tayo, maglambingan tayo tulad ng dati. 'Di ba? Mag-usap tayo, bula-bulahin mo ko kahit pa may anak na tayo." 'Di ba? Ganun 'yun. Oo, kumbaga baka nate-tense eh, masyadong tense ang naging ugali nitong si Melvin, ano, dahil nga sa bigla na siya may pamilya, ka-live-in ka na niya, 'di ba? Ayan, hindi rin ako naniniwala na sa una lang masaya. Of course, hindi ba kayo masaya? Meron kayong bata na pinagsasaluhan, bundle of joy, 'di ba? Ninyo ni Melvin, itong baby ninyo. 'Di ba siya ang pinanggagalingan din ng inyong kasiyahan?